Ipinagmalaki ng Department of Labor and Employment o DOLE ang patuloy na pagtaas ng employment rate sa bansa at ang pagbaba ng underemployment. May paliwanag rin si Labor Secretary Bienvenido Laguesma sa thirty-five pesos na wage increase sa Metro Manila. Si Joshua Garcia sa report. Rise and shine, Joshua.
Ikinatuwa ng karamihan na marinig ang balita na patuloy ang pag-agapay ng pamahalaan sa mga mamamayan sa paghahanap ng trabaho, partikular na sa mga kabataan. Kwento ni Roderick at Paula, mas magiging madali na para sa mga estudyante magtatapos ang makahanap ng trabaho, hindi katulad dati na pahirapan.
Hayahay na mga kabataan ngayon. At saka yung employment, tataas. Napakaganda nun, sir. Eh dati, paiyakan. Kailangan pa natin ng may kakilala. Kailangan natin talagang sunog kilay ba? Pati sunog sapatos.
It's good sa mga ano uh, susunod na or sa mga current generation, at least, 'di ba, um, meron na silang siguradong uh, trabaho after their graduation.
Kasabay ng nalalapit na ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, ipinagmalaki ng Labor and Employment Department ang mga nakamit nito sa ilalim ng direktiba ng administrasyon. Ayon kay DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, sa datos mula sa survey na isinagawa ng Philippine Statistics Authority, patuloy ang pagtaas ng employment level. Gayun din ang pagbaba ng underemployment sa bansa. Ito ay sa kabila ng mga hamon na kanilang kinaharap habang bumabalik sa pre-pandemic level. Dagdag pa ng kalihim, nagsisimula na rin ang proseso ng commitment ng ibang mga bansa na bunga ng mga paglalakbay ng punong ehekutibo abroad. Anya, sa tansya ng Department of Trade and Industry, nasa mahigit dalawang daan libong trabaho ang papasok sa Pilipinas at maaari pang tumaas ito sa mga susunod na taon. Katuwang din ng DOLE ang TESDA sa mga isinasagawa nilang retraining at upskilling programs tulad ng school-to-work transition, gaya ng mga Technical Vocational Educational Training o T V E T para sa senior high school graduates na layo makapagpataas ng employability ng mga manggagawa. Kasabay din ito ang kanilang government internship programs para maihanda ang mga kabataan na nakatapos sa kanilang pag-aaral na makahanap ng trabaho na akma sa mga kinuhang kurso, partikular na sa linya ng teknolohiya maging sa mga administrative work.
Basically, ang pinupuntahan nitong mga estudyante, mga kabataan, ay mga government agencies. Okay. Bukod yan, meron din tayong tinatawag na Job Start. No? Yung Job Start, mas comprehensive ang training niya at ang kapartner naman dito ng Department of Labor and Employment, mga pribadong kumpanya.
Ayon pa kay Laguesma, mayroon din silang Special Program for Employment of Students o S P E S kung saan tinutulungan ng mga working students na makahanap ng trabaho para matustusan ang kanilang pag-aaral at masuportahan din ang kanilang pamilya. Matatandaan na sa pangunguna din ni Pangulo Marcos ay binuksan nito lamang Hunyo ang National Employment Summit na may kaugnayan sa binuo na ten-year Employment Master Plan o Trabaho para sa Bayan o T B P. Dito binigyan pansin ang epekto ng global trends gaya ng globalisasyon, climate change at pagbabago ng demographics sa kung paano matutugunan ang mga pangangailangan sa labor at employment sector.
Ang Trabaho para sa Bayan Plan is actually the National Employment Master Plan.
Okay.
So, nakapaloob dito uh, yung mga nakikitang uh, opportunities At saka yung mga challenges in the future, no, sa world of work, sa larangan ng paggawa. Naririto rin nakasaad yung mga gagawin na estratehiya at saka mga priorities.
Ipinaliwanag din ng DOLE na ang nangyaring thirty-five peso salary adjustment ay ang tinatawag nila na entry level o floor wage na binibigay sa mga first time na nagtatrabaho at wala pang kasanayan. Anya, maaari magmula ang inisyatibo sa mga empleyado, partikular na yung mga skilled, na kausapin ng kanilang employer para makatanggap ng salary increase kung saan maaari ding isangguni sa kanilang ahensya. Samantala, nihikayat ng DOLE ang publiko, lalo ang mga kabataan na makipag-ugnayan sa kanilang mga L G U at mga lokal na tanggapan ng ahensya para matulungan sila na makahanap ng naaangkop na trabaho base sa kanilang mga kurso at pangangailangan. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.